Decorating our small space. So, nilagay ko dito. Of course, meron kaming uh, Jesus, angel, uh, angels here. And then, naglagay ako ng lampshade. Ayan. And then, books dito sa baba. Of course, picture ni Bea. Uh, flower vase, mga books, treasured books. Ayan, hindi pwedeng mawala yung mga books na yan. And then, ito yung mga diploma or family, uh, family wall namin. Ayan, yung mga medals ni Beatrice. And our television ay hindi naman nagagamit. And then, meron kami doon T V box, mga pictures. Dyan. And then, bumili kami ng lamesita, no, sa uh, S M. Okay. And then, of course, nandoon yung mga instruments ni Bea kasi nga hindi pa tapos yung kanyang bedroom. Yan, meron siyang um, guitar, electric guitar, at saka yung ukulele, at saka yung beatbox. Yan. Wala pa kasi siyang bedroom, so papagawa pa lang yung bedroom niya. And then, of course, dahil ako sa aking mga papers, gusto ko meron din ako space para sa mga papers, documents na kailangan sa school. Uh, para paglalabas ako, doon na lang uh, kukunin yung mga yan, ready to get na. Okay? And then, meron ako dito maliit na lalagyan ng, gusto ko may plants dito, no, para may oxygen dito sa loob ng bahay. Okay, binili ko yan sa S M. Ang cute, diba? Ang cute. And then, of course, P L D T, meron pa rin kaming telephone and wifi na hindi pwedeng mawala. Against the light, yung kurtina ko, uh, mataas siya, no? Pag maliit daw yung bahay, maganda yung kurtina mo ay mahaba hanggang doon sa taas. Ayan. Okay. So, dito, syempre, habang ikaw ay may tinatawag sa telepono, uso pa ba ang telepono ngayon? Uh, dito kasi sa banda namin, kung kailangan mo ng tricycle, no, you have to call uh, dun sa Toda. Yan, ginagamit lang namin para sa Toda, para pag tumatawag kami ng tricycle. Kaya pagpasok dito, syempre nandyan yung mga payong, kung minsan yung mga cups ni Bea, ni, ni Larry, nandyan din, no? Tapos mga numbers, kailan magbabayad, no? Kailan mga magbabayad, mga uh, Number ng TODA nandyan. Okay, so pagpasok mo, meron ka ditong uh, shoe rack. Meron kami ditong shoe rack. Yan, shoe rack namin yan. And then, uh, bago ka papasok, syempre, meron kang alcohol, no? Uh, at si Bea, bago siya aalis, para sa kanyang arm, <laughs> armpit, no? No sweat. Tapos, uh, pabango ni Bea. Okay, meron kaming mga ointments. Okay. And then, meron, ito yung um, Vicks VapoRub, script, baka meron gustong i- iiwan si Bea na notes, okay, dyan, eye shades, no? And then, ito yung, uh, of course, baby wipes and face mask. May nabili pala akong ganito, no? So, ko ba ito nabili? Sa S M yata, but somewhere nakabili ako ng ganito na lalagyan ng face mask. Okay. Magandang nabili namin guys ay ito, no? Ito yung aming solar na light. Solar light na automatic siya pag um-, pumapasok, dumarating kami ng gabi, nakabukas na yan, solar light. Kita go automatic. Of course, ito yung aming gate and then yung aming garahe. Okay, so pagpasok mo, maliit lang, no? Maliit lang yung aming bahay, pero, uh, happy naman ako, no, sa aming bahay. Tapos dito, may, dito na yung aming dining area, no? Wala dito sa loob yung aming kitchen. So nandun siya sa, dito sa labas yung aming kitchen. Na kasalukuyan ay hindi pa tapos, no? Ginagawa pa lamang siya. Okay. And then of course, meron kami dito portable aircon. Maingay nga lang siya, pero napapalamig naman siya. Aircon talaga siya guys, hindi siya air cooler, no? So nilagyan ko na. Ito yung kanyang, um, ano tawag yan? Exhaust. Doon yung exhaust niya. It's air conditioned talaga siya. Hindi. Tapos dito, lalabas ka dyan, meron kang kitchen, meron kaming kitchen, no? Of course, meron pa rin kami ditong rosary, no? Meron kaming rosary. Yan. Yan. Okay. And then, of course, dalawa yung comfort room namin dito sa dito, tsaka dun, isa dun sa, ah, bedroom. So, yan yung aming small house dito sa Fiesta, Tarlac. Ito yung aming small house na gustong-gusto namin, no? Na saktong-sakto lang sa aming tatlo. Of course, yung aming, ah, flooring is ganyan, no? Tapos yung lamesa na yan, nabili din namin sa S M. Ayan.
So, that's it guys for dito, ito pa lang yung isang house namin, yung isang unit namin na ginawa naming uh, sala and dining area. Yung isang unit, ginawa namin siyang uh, bedroom, no? Pero pagagawan pa rin namin si Bea ng sarili niyang bedroom dito sa labas. Kasi malaki pa ang aming uh, area dito sa likod, no? Uh, the house is only, ano si Papa Larry, no, the house is, uh, the total area is seventy-two, no? So, sixteen square meters per unit. So, sixteen square, square meters dito sa kabila, sixteen square meters. Okay guys, so I hope na nagustuhan ninyo yung aming house. Alam niyo guys, um, kahit maliit lang yung bahay, basta organized, no, um, okay na yon. Kasi sa malaki nga ang bahay pero magulo na. So dito yung aking altar. Ayun, yung kada area uh, is thirty-six square meters. So dalawa yung nakuha naming bahay. Yung isang bahay, ang floor area ng isang unit is sixteen. Pero yung total niya is thirty-six. So, uh, two units, so naging seventy-two ang total niyang area. No? At tapos yung area ng house is thirty-six. Okay, ito nga pala nabili ko ito sa uh, Shopee. Mura lang ito guys. Bumili ako ng dalawa, tag one hundred forty-eight lang yata. So, sturdy naman, ginawa ni, ano, ni Mister Okay, yan. Magaan lang naman yung nakalagay. Hindi lang siguro sila pwedeng lagyan ng ano, ng books na mabigat. Of course, ito is binigay ni kapatid ko, no? Uh, ang nag ang nag-cross stitch nito ay si Lisa, my sister. Yan, okay.
Ayan. Of course, ito is imported, no? It's from my Ate Joy, no? Ito, binili ko lang yan sa S M. Mukha nga lang siyang fake, no? And, uh, ito syempre, mga collections ni Bea. Yan, nabili ko yan, no? Para, para meron namang uh, mali artwork dito sa area na to. Of course, curtain na nabili ko sa S M, no? Ayan. Okay, yung aking table na si Bea ang pumili, sa S M ko rin yan nabili.